Mga ka-viewers, nandito tayo sa bahay. Kasi nga nagsundo kami ng bata. Tapos itong asawa ko, kawawa naman kasi nga nagkasakit siya. Pero nag-drive pa rin. Kasi dito sa bahay, sino naman ang mag-asikaso? Kaya ito ang ginawa ko, oh. Alam <laughs> niyo mga ka-viewers, ayaw niya. Kasi nga sabi ko, rabaran kita. Kasi naalala ko noong tuwing nagkasakit ako sa Pilipinas, ang magulang ko, ang ginagawa, nilarabaran tayo ng ano, ng hot water. Kaya ang ginawa ko, naglagay ako dito oh, ng hot water. Tapos plus bato, kasi nararamdaman ko yung paa niya na medyo ano, tapos sabon, alam niyo naman, tapos talagang in-scrub ko oh, parang in-scrub ko siya. Kasi ano na siya, nahihilo daw, eh sabi ko hindi na makaligo. Kaya yan ang ginawa ko oh. Ayaw. Ayaw niyang ano, anuhin ko yung paa niya. Eh natapos ko na siyang narabaran ng ano, yung katawan niya. Tapos napalitan ko ang damit niya kasi nga ayaw talaga. Kaya sabi ko, halika. Kasi nilalamig, inanuhan ko ng hot water ito. Yan oh, inanuhan ko yung paa niya, ganyan. Kasi talagang ayaw niya. Kaya pinilit ko talaga. Kaya sabi ko sa anak ko, halika, yan oh, anuhin mo ako. Yan oh. Tapos ako naman, nung kahapon ba yun o kagabi, naligo din ako. Yan. Tapos medyo bumalik. Sabi ko, panadol lang ang tinik ko. Yan oh, mga, ito yung inugasan kong paa mga ka-viewers. Ito yung paa yung asawa ko. My husband feet. Because he doesn't want me to wash. But I push him to do that. Okay, but this one, hot water. I put hot water because he feel cold. That's why I will make it like this. Yan. Yan, maraming salamat sa panonood, mga ka-viewers.
Married Filipina, wash your feet. <laughs>